Isang Araw, Isang Santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 16 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si Pinagpala Victor III, Papa. Kamusta? Si Victor III, ipinanganak na Dauferio, ay isinilang noong 127 sa isang maharlikang pamilya sa Lombardy, Italia. Mula sa kanyang kabataan, naramdaman niya ang tawag para sa buhay relihiyoso at pumasok sa isang monasteryo ng mga Benediktino. Nang maglaon, siya ay naging abade ng tanyag na monasteryo ng Monte Cassino, kung saan tinulungan niyang itayo itong muli matapos sirain ng mga Norman. Kilala si Dauferio sa kanyang karunungan, kabanalan at pagmamahal sa kapayapaan. Noong 1086, pagkatapos ng kamatayan ni Papa Gregorio VII, si Dauferio ay nahalal bilang Papa na may pangalang Victor III, kahit na una niyang tinanggihan ang halalan. Sa kanyang maikling pontipikado na tumagal lamang ng 2 taon, ipinagpatuloy niya ang Repormang Gregoriana na nakipaglaban sa simony, ang pagbebenta ng mga posisyon sa simbahan, at mga pang-aabuso sa loob ng klero. Bagamat nagtaguyod siya upang maibalik ang kaayusan at disiplina sa simbahan, naharap si Victor III sa maraming hamong politikal, kasama natin ang tunggalian laban sa Antipapa Clemente III. Ang kanyang mahinang kalusugan ay naglimita sa kanyang mga pagkilos, at siya ay namatay noong ika-16 ng Setyembre, 287, matapos subukang bumalik sa Abadiya ng Monte Cassino. Si Papa Victor III ay nabigyang beatification noong 1887, at bagamat maikli ang kanyang pontipikado, siya ay kinilala dahil sa kanyang dedikasyon sa reforma ng simbahan at sa kanyang kabanalan. Narito ang isang panalangin para kay Pinagpala Victor III. O Diyos, na tumawag sa Pinagpala Victor III upang gabayan ang iyong simbahan na may karunungan at kababaang loob, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang grasya na lumakad sa landas ng katarungan at katotohanan. Tulungan mo kaming tularan ang kanyang katapatan sa iyong paglilingkod at ang kanyang pagmamahal sa kapayapaan. Nawa'y palagi kaming maging inspirasyon ng kanyang halimbawa sa paghahanap ng iyong kalooban sa aming mga buhay. Sa pamamagitan ni Jesucristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.